Inistok ka. Hama nga panang dilaw ngem singkul ka magayang. Ay, ay, apo, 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 ah, nagagagatel. Nay, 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 nagagalan na kun. Apo, nagagatel pa ngem datay karuba. Ay, kung na maninan, naulumigasan nagdita ente ko. Ay, ente, titid dati kalding ni Boyet nga, mais ko nga panakingkinan ko na manin. Nay, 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 nay. Ikaw lang yung vlogger na bungangero. Hindi mo bagay pangit. Ay, hoy! For your information. Excuse me with feelings and emotion ko na manede nagsao kuna ko na pa bungangero na kade hana mga bungangero ori damagam kada kita followers ko no bungangero na kuna manin ay maasarak kanya ay apo talaga am amin mo lang nga bambanagan ay apo dilaw mo kuna maninen ay no kasting agdudukot nagtakin ng tikalding ata mais ko kuna talaga kanya ipalapal ko kanya ati susop dito iti saba kuna maninay anak ko ng kanyak nga bungangero hana mga bungangera ay apo ado di makapanag naghanganak nga bungangero ore pa agdawag kat intiro lubong hana nga bungangero kuna manining kanya maasara kanya sika inistok ka anak ko ng kanyak pangit ay sika inistok ka kasla kalagro rupang kakabalyo ay subsob mo nagdakkel nagisit pa ta bibig mo kuna manining ay apo talaga pagdudukotan nak ah ay ipalapal ko kanyang talaga ti puunti sa banga da susop na sak igundungod tayo tabot ti agong mo ato tato nulumawa kuna maninan ah apay na pagdudukotam kanyak ah. Nagwagwapo nagtitalo digusan ngem sika kuna man inistok ka ay ako'y nagulat hama nga panang dilaw ngem singkul ka magayang kuna man hanggang nga agdildilaw ano awan ti pakadilawam singkul ka tapos kasta ti panagnam na ay hoy agbain ka mabaset hanak nga bungangero hanak nga pangit ah ta hanak ko mapinakasaran na bagat ko no pangit na ko na manineng kanya mo na tatalaga duro-duro ta agong mo ti susop di tanay abla ablatan ka tato mahimasmasang kamay ko na manin ay ingkin ti kalding di kita mais ko aga sao-sao ka nga bungangera hanak nga bungangera for your information ko na manin makapagsao ka nga pangit na kay ay apaw nakagwapo na ko na manin <laughs> at talaga gibagbaga ka tagpaypayso kay di maibagbagan ang nga pangit na manin kinakad-ado makaboy-boya daytoy na ay apaw di ka lata di nagwapo ka kunang kumati ikang kati pangpariban di ba mau kuna manin kasla ka mo ala ay kitam daytoy kingkinan iti kalding nga mais ko ta talaga nagdudukot nagtikastoy mm, dartanay mm, kita nyo tayo kingkinan ti kalding oh di kita anak pa dilaw nga pangit kada ako dita mm, kinanti kita kinanti kalding ito ay apo awalat na saya atin aya kanyamon hmm kaslakan sumila kabalyo eh katidog ta subsob mo ka ay mm, mm, kuna mo ay apo nakagwapo naktupay na kita mm, nakabisngay na eh karkarupa ni Jumpio kuna maninay ta talaga ay apaw sige inakon ata na na panala nagbisita ti mais nga linudang-ludang ti giti kalding.